Mga moms, good morning. I'm on the way to work. Tignan niyo yung nilalakaran ko. Ayan. Napaka-slippery. Kaya dahan-dahan-dahan. Pakita ko ang surroundings, guys.
I see the light inside your eyes. You make me feel like I'm awake. I don't know why you make.
Ayan guys, malapit na ako sa office. Nagtataka siguro kayo bakit nasa labas kami ng kabihasnan. Ano ba ang trabaho ko? Okay. Ayan guys. Bili ako ng pagkain ko sa kantin. Wala akong baon. Ayan guys, ang pagkain ko. Ayan ang workplace ko guys. May nagbigay ng soccer torte sa akin. Ayan. Hello mga moms. It's 5 o'clock in the afternoon. Out na ako sa trabaho. As you can see, sobra siyang foggy and then nagdidilim na din. So, samahan niyo ako sa aking paglalakad. Ayan. It's negative 2 degrees. Sobrang lamig. Kaya lang no choice ako. Ang bus ay darating ng 5:20 pa. And 5 o'clock pa lang dito. So, no choice but to lakad-lakad. Exercise tayo. Ay, 15 minutes din ang aking gagahulin sa aking paglalakad, mga moms.
Ayan guys, madami naman naglalakad, hindi lang ako. So, hindi masyadong nakakatakot. Yun nga lang, sobrang lamig. Ah, diba? Pero carry naman. Carry naman. I'm here now at the train station, guys. After 12 minutes of walking, dito na ako, nakarating na ako. God is good. Just arrived safely at home, guys. This is my baby boy. Hello. Say hello. <laughs>
Ate ko.
Come daw, ate. Pakita ka ni mami. Ayaw daw ni ate, nahiya siya. Ayan, guys. Ikwento ko lang yung aking work journey dito sa Austria because I am so inspired na mai-share po sa inyo kung ano ang aking napagdaanan na trabaho dito sa Austria. So, at the year September 2012, dumating kami dito ni Nikki at pinetition kami ni Gary na sa dito, papunta dito. Doon sa aking residence permit ay allowed ako agad na makapagtrabaho. Unlike sa mga iba na Familienangehörige yata, parang ganon, ay Rot Weiss Rot plus ang na-receive ko na visa agad-agad. So I was valid or pwede ako makatrabaho dito sa Austria agad-agad kung meron ako mahanapan. After September 2012 nga dumating kami.
Spielen ako. Hindi kayo pwede mag-spielen ng tate. Animals ito. Baka makatakot kayo. Ito oh, matakot kayo. Ito.
Ay, si muna ikaw. Si mama lang muna, okay?
<laughs>
So, the year 2012 nga, dumating kami September. After that, nag-German course ako agad. Kasi from the Philippines, ay required ka na mag-German ng A1 level para ma-process yung application, requirements yon para sa iyong residence permit visa. And then, nag-A2 ako October last week. Tapos, after ng A2 level, natapos siya ng December, nag Nag-Vita ako or nag-continue ako ng B1 ng January. Tapos yung aking hipag, si Ate Shirley, sinabihan niya ako, uy, may opening sa CBN or yung BDO Remit. Nag-apply ako, February 25 yata yon, napasok ako doon. At nakapagtrabaho ako doon as teller. And then, habang nagwo-work, nagbi-B1 din ako. B1 level ng German. Pero, guys, hindi ko yun masyadong nagamit kasi sa trabaho ay mostly Filipino or mga Austrian na English speaking ang aming mga clients. Hindi ko masyado siyang nagamit ang aking German. Hindi ako nahasa. And then, the year 2016, nabuntis ako. June, Karenz ako or maternity leave ng 2 years din. Doon din nagsarado ang CBN or BDO Remit dito sa Austria. So sad, guys. 1 year, 2 years, or the 3 years na maternity leave with pay yan. And then, natapos ang aking maternity leave ng 2018, August yata yun, nag-apply na ako agad sa Arbeitsmarkt dito or yung parang DOLE dyan sa atin, Department of Labor. Paano ko na-become or na-receive ang aking accounting course? Guys, isa sa benefits mo kapag nakamelde ka dito na Arbeitslos o walang trabaho at nakapagtrabaho ka ng 6 months, ay makaka-receive ka ng Arbeitslosengeld or yung bayad. Babayaran ka na kahit wala kang trabaho. Bibigyan ka nila ng course or natutulungan ka nila sa paghahanap mo ng trabaho, may marireceive ka na percent from yung sahod mo noon. Because dito ay consist of 4 parts yung ano namin eh, yung insurance, which is yung social Versicherung na tinatawag nila. Meron kaming pension. Social Versicherung is Social Versicherung is yung health insurance, we have pension, yun nga yung Arbeitslosengeld, dahil ng ano, at meron pang isa, hindi ko na, nakalimutan ko ng personal Verrechnung ko. Kaya yun, naka-receive ako guys. Kahit wala akong trabaho, nakaka-receive ako ng pera from the government. And then, nag-wish ako sa aking Berater. Sabi ko, wala talaga akong maka-applyan na trabaho. Pwede ba muna na mag-accounting course ako? At yun naman ang inaral ko sa Philippines. Financial Management. Graduate po ako ng Philippines, dyan sa Pilipinas. So sabi niya, o sige, okay naman yung na nakapag-German ka na, B1. So isa rin yung malaking ano ko na may B1 level na ako ng German. Although hindi ako masyadong magaling na mag-German, ay binigyan ako ng course. Yan. Nag-course ako nag-German course ako. Nag-German course ako ng Wirtschaftssprache Deutsch na tinatawag for German for office for almost 2 months. And then, na-receive ko yung accounting ko, accounting course. Sa awa ng Diyos, ang dami-dami kong napagdaanan, ang daming hirap, pero natapos ko siya. Sobrang hirap. Pero kahit na mahirap, kung talagang pinupush mo yung sarili mo, kung talagang willing ka, kung talagang ano ka na sa kwan na, ito ang gusto kong gawin, ito ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Nagdadasal ka, pinagdasal mo, na yung dineclare mo na makakapasa ka, hindi barrier ang language kung may determination ka. Yun ang isa kong sobrang sobrang pasasalamat dahil very ano naman ang aking hubby sa akin, ang aking husband. So, naipasa ko ang accounting ko and then nag-take pa ako ng personal management dito about sa pagkakalculate ng mga sahod, yung mga Arbeitsrecht, o kung ano ang hirap din i-English kasi guys, yung mga laws, Laws sa iyong trabaho, yung mga Kollektivvertrag, ayan, pinag-aralan namin siya. At saka yung Steuerausgleich, yun yung taxes, pinag-aralan namin siya sa personal management. At very thankful ako guys na ipasa ko lahat yon. So, if kaya ko, kaya nyo din. Kung may determination kayo, kung talagang pinupush nyo ang sarili nyo na talagang mag-aral, ayan, makakaya nyo lahat. Ayan. Natapos ako ng March, middle ng March, and then everyday ako pumupunta sa IMS kasi wala pa kaming computer. Ang hirap ng computer, ang laptop namin. Yun na pa yung pinanganak pa si Nikki. So, doon ako nagsesend ng mga resume through online lang. And then, nakareceive ako ng tawag from Germany, which is sister company ng aking firm ngayon, ng aking kumpanya. Tinawagan nila ako for initial interview. Pinapunta nila ako sa aming company dito sa Austria, which is a little bit medyo malayo sa city, pero okay lang naman. 30 minutes, tapos mga 20, 15 minutes lakad from the train station. Malapit kami sa airport because we are a logistic company. And then, ang daming nagsasabi noon guys. Ang daming nagdi-discourage sa akin. Oh, dito nga may doktor, hindi niya na, kwan, accountant siya sa Philippines, nandito, eh, ngayon hindi niya nagagamit, may dentista, hindi din niya nagagamit. Ang daming discouragement. Pero yun, mas naging motivated ako na naghanap ng trabaho sa branch na aking gusto. Sabi ko kay God, oh God, bigyan niyo po ako ng trabaho na ano ko yung self ko, na yun ang pinag-aralan ko. And God is so good. God is so good. Bakit ako nagtitiis sa aking work ngayon? First and foremost, ang ganda ng time ko doon. Kung papasok ako ng maaga, mas maaga din akong lalabas. Basta maano ko yung ma-covered ko yung 8 hours na trabaho ko in a day. Magaan ang trabaho, hindi siya masyadong stress. Ako po ay isang accounts payable analyst sa aking trabaho. So, nagamit ko. Nagamit ko guys ang aking pinag-aralan.
I was so thankful to God, so blessed, so favored. Dahil ang daming nagdi-discourage sa akin, pero I've been motivated doon sa mga discouragement nila. And finally, I got my job, my dream job. I got a good, may magandang benefits sa trabaho, maganda ang time. Hindi nga lang maganda ang lalakarin ko kasi medyo malayo, 15 minutes, 12 minutes ko siyang nilalakad from train station kasi hindi ko naaabot yung mga buses, which is 30 minutes ang park, ang ano niya. Ang daming benefits. Ang ganda ng benefits doon, guys. Ang ganda ng pasahod, ang ganda ng time, ang bait ng boss ko. And I was so blessed and thankful. Kaya realization, huwag kayong magpa-down. Kung may determination kayo sa buhay, motivated kayo ng family, lahat ng yun iisipin nyo. Huwag niyong pakinggan yung mga taong nagdi-discourage. Dahil hindi sila ang mag-aano sa'yo papunta sa pangarap mo, kundi ikaw. Ikaw na sa sarili mo. Ayan guys, ang dami ko nang nakwento. Thank you sa pakikinig. I hope you like this video. Bye-bye!